Ginapaksi na namin ang, ang batuan.
Pinipitas. Pinipitas. Mm. Mm.
Mm, tanda ko.
Tirada Ayan.
Yan, pinipitas na namin yung batuan. Ito guys, oh.
Yung buto ng batuan, buto.
Masarap to, maasim-asim, masarap sa sinigang. Tapos yan, oh, nilalagay namin sa kulman. Puta ako.
Saan kayo to dan kayo no?
Ito, malaki, oh. Ito yung mastermind, ito ang mastermind namin, oh.
Dalawang piso. Dalawang piso na.
<laughs> Dalawa sila. Tapos yung taga-akyat, oh.
Itong mastermind ng gakyat. Gajek na po, po lang ko kadugay na.
Puta, damo lang.
Bangiin lang di ba kami na po po. Uda, Nilo. Oh. Day day. Tamsak bakbak. <laughs> Nagko. Lingugod mo, wag mala. Nagko na.
Mamit ba, no?
Dalalain si Mako ito.
Ano na?
Daw, may iba lutuon ba? Look, dako na mo. Silpis.
Din. Gagawin din.
Ano? Damang?
Peace, ito, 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 videoin naman. Ito, ito, ito.
Hindi mo na damang.
Damang na. Dalawa na, ay damang, hindi damang. Ito, na, magtulog na to, na to, na.
Tugtog to.
Ito rin. Ano dito? Laman dagko.
Sabi nyo, ano? Hindi na dispose man.
May karinderya ka na eh.
Bigya mo sa nilagaan.
Mm-hmm. Sa mel niya mo.
Bakal na niya.
Kilo.
Mahal batuan sa subong daan? Laka, ano kita batuan niya? Mga tinda?
Buhay na ako. Tigbalatwan gid subong. Kapoy. Log na ta. Jake.
Utok tak.
Ito yung custom pa ano.
Oh, hulog.
Babot mo bang diyan mo? Mo na, Jack?
Hmm? Wala na kuno ah.
Mo na na? May pugaran sa babaw, oh. Naku dako, pugad guro kano na, oh.
Pala guro na.
Nang
Dakit na, dakit.
sa babaw, oh.
Bulion ko mo?
Ha?
Bulion ko?
Pala na ya.
Eh, babaw may bu may pugad ko dako.
Hindi.
Hmm.
Nga, may langgaw karon no.
Pugad dakit guro na.
Utawasak ng iyang <laughs> sakang.
Ida.
Gawin kanto sa mga guys nga tuod nga batuan basi mambal nga siga tsapa, siga tsapa na lang daw batuan jud no.
Itong batuan ba to guys? Ah, daw hilo na sa.
Ang hilo na lang baho na lang.
Lumiyara na mo no.
Hmm.
Lain kaki pa ako nakaon. Hilo na.
Daw batuan na ba eh?
Hmm.
Hilo na baho na na.
Yara datong kulman ni plakad lang way ta kainom.
Tel baboy. Bakal ko rin tel baboy ga.
Ato to. Guyong. Til baboy sa kampas na no.
Hindi mo damo no bata.
Bakal mo karon na tinda da.
Ito kagubata no.
Baka kan bla muroy muroy ang tawan ba.
Yari kami sa forest guys.
Til baboy namin di yan yung paras no.
Oo, oh, no, no, na.
Munggo. Paras munggo, langka.
Oh, batuan.
Batuan.
Ano sa daan bas na?